Kung sino yung lumalaban, siya yung gusto nilang tamaan ng mga sindikato. And if you can't convince them, confuse them. Mister President, hinahanap pa ba natin ang mastermind? Dito rin po sa bulwagan na ito, Mister President, unang nasabi yung binabanggit kahapon ni Senate President Escudero, a name that cannot be mentioned. Walang iba kung hindi si Dracula, na ginawang tagapagbantay ng kamara doon po sa National Blood Bank natin. Ngayon, Mister President, nasan po si Dracula? Bumaba daw po yung dugo. Bakit? Kulang na po ba ang supply ng dugo? Kaya sa iba na humahanap ng dugo si Dracula? Sino ba ang mastermind nito, Mister President? Hindi po ba ganito rin po yung ginawa sa atin two years ago nung nilabanan natin yung uh, People's Initiative na may mga script na pinababasa at basa, basa, scripted lahat. Kahit walang ebidensya, i-contempt mo. Kahit walang ebidensya, ipako mo sa krus. Mister President, hindi po tayo natatakot sa mga ganitong uri ng demolition job. Handa rin po tayong madungisan ang ating pangalan, mainsulto o batikusin kung ito naman po ang magliligtas sa ating mga kababayan at tuldok sa anlibaha. This is way too low. Assistant District Engineer, para namang, bakit naman pag-aaksayahan ko ito ng panahon? And then, ito nga po, lumabas bigla kahapon ang uh, taong ito. And I'm not trying, Mister President, na just to defend myself and hit this, this pawn, Mister President. Kasi alam naman natin sinong may hawak dito. Klarong-klaro po kung nasaan na si Dracula, kung bakit bumaba ang kanyang dugo, kasi hindi na ho malaman kung saan tatago yung bilyon-bilyon o trilyon-trilyong salapi. Hindi na alam kung saan, kaya bumaba po yung dugo. At mismo si Dracula sinasabi, hindi naman niya gagawin ito kung walang basbas ng amo niya. Sino ba ang amo niya, Mister President? Sino ba ang naglagay sa kanya bilang tagapagbantay ng national budget? Hindi lang po categorically denying yung binabatong putik sa atin at para dumihan ang ating pangalan. May resibo po tayo, madaling beripikahin. Tayo po ay more than willing mag-undergo at sumali sa anumang investigasyon sapagkat wala po tayong tinatago. At Mister President, I will never betray my principle. I will never, ever, I will never, ever, Mister President, destroy the name that was given to me by my parents, Mister President, because it's priceless, Mister President.